Hi mga mi, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon nga po ay nakita ko na naman itong plywood na masisira na naman dahil lagi nababasa ng ulan. Gusto ko nga itong lagyan ng Vulcaseal sa likod, yung pinaka liso niya. Pero ngayon po kumuha muna ako ng kaunting tubig at magagamit ko to sa Vulcaseal. Ito nga yung nabili kong mga Vulcaseal. Ang mahal nga nito mga mi, 70 pesos isa. Ganyan lang siya kaliit. Dalawa yung binili ko para hindi na akong balik-balik sa hardware. Habang nga hinihintay ko nga si ate dyan, ay inayos ko muna itong tsinelas ng asawa ko, nakakalat, nakakahiya naman. Pakalat-kalat dyan, nasasagi. At maya-maya nga lang ay umakyat na si ate dyan, natapos na siya magwalis at hindi daw mabubuo ang araw niya nang hindi nagwawalis. Yun po yung pinaka-exercise niya, nagwawalis. <laughs> So yan, nagtatawanan nga kami dyan kasi nahiya siya sa camera. At umakyat na nga kami dito sa may fourth floor. Ayan, sobrang tirik ng araw kaya kailangan ko malagyan ng Vulcaseal yung liso para hindi na pumasok yung tubig. At nagpunta na nga kami dito banda dahil dito po yung aircon tsaka yung bintana na pinapasukan ng ulan pagka malakas yung ulan sobra. Kahit nga hindi masyado malakas yung ulan, ay nababasa talaga yung plywood na tinakip doon sa may aircon namin. Kaya nagpunta na kami dito at ito na nga yung lalagyan ko ng Vulcaseal. Medyo malalaki yung uwang kaya sasakit talaga ang ulo ko dito. Pero nakayanan ko naman mga mi. So sinimulan ko na nga maglagay ng Vulcaseal. Ayan, dahan-dahan lang. Medyo malikot lang yung camera kasi nga si Ate Jean yung <laughs> naghahawak. Sige ang salita namin, sige ang video niya. At ayan nga, medyo na-stress nga po ako dyan dahil medyo malaki yung uwang nung liso sa semento. Kaya dinamihan ko po yung lagay ko dyan. Mga tatlong lagay yata yung nilagay ko dyan na Vulcaseal. Ang technique nga pala mga mi sa paglagay ng Vulcaseal, kailangan basain mo muna yung kamay mo para hindi dumikit sa kamay mo yung pandikit na yan o Vulcaseal. At dito na nga, inunti-unti ko na nga lagyan yung iba. Yung iba naman medyo okay yung pagkakalagay ng liso kasi hindi masyado malalaki yung uwang. Kaya kahit kaunti lang ang ilagay, eh kahit papano, eh mabilis siyang masolusyonan. At ayan nga mga mi, tinuloy-tuloy ko na nga yung paglalagay ko dyan hanggang sa maging maayos, kailangan pulido. At ayan nga mga mi, nagmalay spider na ako dyan kasi medyo hindi ko abot yung dun banda sa may dulo at mataas na po yun sa may hagdan. E buti na lang dyan, may hagdan din dyan sa isa yung papuntang fourth floor. Ayan, nagmalay spider na po ako dyan at medyo nahirapan po ako kasi hindi abot ng isang pako yung aircon. <laughs> At ayan, yung kamay ko na lang yung pinang-aabot ko dyan mga mi.
Medyo nahirapan lang ako dyan kasi yung tiyan ko. <laughs> Inaalala ko yung baby ko mga mi. Pero kasi nga, kailangan talaga malagyan to para hindi na mabasa yung plywood. At ayan nga, naisipan ko nga mga mi na tumungtong na lang dyan sa may aircon namin kasi malalaki naman yung bakal na ginamit dyan. May tiwala naman ako dyan tulad ng pagtitiwala ko sa asawa ko. Charing! So ayan nga mga mi, dinadamihan ko yung paglalagay dyan kasi medyo malaki din yung space ng ano, yung liso at saka yung semento. Kaya dinadamihan ko talaga at inaayos ko talaga siya mga mi. Kailangan kasi maayos yung paglalagay para hindi siya mapasukan ng tubig. Habang sige nga ang gawa ko dyan mga mi, sige ang daldala namin ni Ate Jen. Inaasar ako ni Ate Jen kasi nga nahirapan na daw ako yung buntis daw. <laughs> Sige pa rin. <laughs> Hindi talaga mapakali. Pero syempre, kailangan talaga natin kaysa magbayad tayo ng maglalagay dyan, gastos na naman, magkano labor, di ba? Pero sa kakilala namin naman yung gumagawa dito mga mi. At ayan nga mga mi, natapos nga na tinitingnan ko siya na mabuti ko ano pa yung pwede kong lagyan. At yan nga, may nakita na naman ako mga mi. Sige, labas na naman. Dadagdagan ko siya kasi parang may nakita akong parang butas. Baka pumasok din yung tubig dyan. At inulit ko nga mga mi, dinagdagan ko lang naman siya. Dinamihan ko yung lagay ko para sigurado talagang hindi pumasok yung tubig. At ayan nga mga mi, kailangan ganyan po yung technique sa paglalagay ng VulcaSeal. Naubos ko na nga yung isang pack dyan mga mi. Junior pack pala ang tawag sa ganyan na size ng VulcaSeal mga mi. Ang mahal-mahal mga mi. Kung sa Lazada mura lang yan. Pero kasi dito ko lang siya nabili sa may hardware kaya medyo mahal. Siyempre, kaysa naman may shipping fee pa. At dito na nga ako nahirapan mga mi sa may bandang dulo. <laughs> Medyo naiinis na nga ako dyan kasi ang lalaki ng space. Ibuti na lang may kahoy dyan mga mi. Ang ginawa ko dyan mga mi, inipit ko na lang siya ng kahoy para lumiit yung space ng liso at saka sa semento. At ayan nga mga mi, nilalagyan ko na siya. Nahirapan talaga ako dyan kasi ang lalaki ng space. Kala ko mauubos yung isang pouch pero hindi naman pala. Marami pa naman yung natira dyan mga mi. Nilalagyan ko lang siya ng maayos para hindi na ako babalik-balik dyan. <laughs> Ayan, pulido, sobrang dahan-dahan lang ko lang nilalagay yun dyan mga mi. Para makita ko talaga kung ano yung pwede pang lagyan. At pati nga mga mi, yung mga pinagpakuan ay nilalagyan ko na rin ng VulcaSeal para hindi siya mapasukan din ng tubig kasi ang lalaki rin ng butas. Malalaking pako kasi yung ginamit dyan mga mi. Pasensya na kayo sa mukha ko mga mi, sa akin pinokus ni ate dyan yung camera. <laughs> Kitang-kita yung mukha ko, tsaka yung ilong ko, tsaka yung mga tigidig ko. <laughs> At ayan nga mga mi, inipit ko talaga siya ng bonggang-bongga dyan para malagyan ko kasi akala ko mauubos talaga yung VulcaSeal ko dyan.
Kinakabahan na ako dyan mga mi, kala ko hindi ko siya matatapos ng araw na to. Dahil sobrang tirik nga ng araw mga mi, kaya kailangan talaga natin malagyan to. Dahil naiinis ako pagka umuulan, pumapasok yung tubig dun sa may kusina namin. Bintana kasi to dito mga mi. Nandito yung mga plato, pinggan, dyan ako naghuhugas. Syempre, lababo nga, alangan naman saan ka maghugas.
Sa mga oras na to nga mga mi, malapit ko na matapos itong ginagawa ko at natutuwa nga ako at maganda naman ang kinalabasan ng pagkakalagay ko. Mukhang okay naman siya. Sana nga hindi na mapasukan ng tubig ito mga mi.
Lalo nga tag-ulan na ngayon mga mi, mahirap na, ma-stress na naman tayo sa mga ulan na yan. Ayan nga mga mi, yung pinagpakuan, nilagyan ko rin para sigurado. At ayan nga yung finished product natin mga mi. Sana hindi na ulit pumasok yung ulan dyan. Diyos ko, nai-stress ako pag pumapasok yung ulan. Ayan mga mi yung nalagyan ko. Isang buong liso yan mga mi. Ilagay po dyan para hindi pumasok yung ulan. Kaso ang system mga mi, pumapasok din yung ulan. Nai-stress ako. At ngayon nga, nagutom nga ako. Buti binigyan ako ni Ate Jen ng masarap na ulam. Ginataang galunggong. At syempre, kakain muna tayo dahil gutom na gutom na tayo. Sumisipa na yung baby ko sa loob ng tiyan. Gutom na daw siya. So ayun mga mi, salamat sa panonood. Hanggang dito na lang po. Bye-bye. Salamat sa time. Sarap ng ulam dyan. Yummy.